Kumakaway na naman si Sharlene, di nauubusan ng idea sa kusina. Ngayon nga may breakfast, lunch, dinner at may dessert pa. Whole day menu with Jolly. Good morning! Simple pepper lunch recipe for breakfast. Sa high heat, lagyan ng oil o mantika. Beef sukiyaki, ilagay part by part. Parang nagluluto ka lang sa samgyupsal. Asinan with salt mm-mm, at sandamakmak na pepper. Char. Pag nag-char, i-flip tapos season ulit with salt at sandamakmak na pepper. Mga five to seven minutes lang ang cooking time at ready to serve na. Bagay na bagay sa kimchi at Jolly whole corn kernels o yung tinatawag ni Sharlene na horker kernels. Ready na agad-agad dahil sa easy open can. Pwedeng-pwede pambaon ang pepper lunch with whole corn and kimchi. Susunod! Susunod! Ang lunch natin, ma'am sir, ay bangus sisig with mushroom. Meron tayong kapiranggot na three hundred grams frozen bangus. At ang sikretong teknik na pampadami ng kagat, Jolly Whole Mushroom. Masustansya pa dahil ito ay rich in protein, fibers, and antioxidants. Na-drain na at ikat na natin one half, one fourth, one eighth, disappear appear, basta kasing size ng mga sisig. Sa high heat, maglagay ng oil o mantika. Gisahin ang onion then Jolly mushrooms tapos season with salt and pepper. Gisahin hanggang sa mag-resign at matusta. Ilagay ang frozen bangus. Season with salt, pepper, sugar, chili flakes at toyo. Yung mga flavor sa bangus kakapit sa mga mushroom natin. Ang isa pang hack na ginagawa ni Sharlene ay maglagay ng lemon. Pwede syempre ang kalamansi, pero mas madali kasing pigain itong si lemon. Mabilis umamin. Mm-mm. Lutuin pa rin sa high heat, as in hot na parang sizzling plate. At i-flatten, maglagay ng dalawang itlog. Lutuin at boom, shakalaka. Ready to serve na ang bangus sisig with mushroom. Susunod! Susunod! Para sa dinner, ma'am sir, chicken curry with coconut milk. Maglagay ng oil o... Hey! Understandable, mag-ingat sa isplakak ng mantika. Pan-fry ang carrots saka patatas at set aside. Sa same pan, lagyan ng oil o mantika. Gisahin ang onion, ginger, garlic hanggang sa magsumbong sa best friend. Lagay ang anim na legs at anim na thigh part. Season with salt and pepper at gisahin hanggang sa mag-walk out. Kapag ganyan na ang itsura, maglagay ng one can Jolly Coconut Cream o kakanggata o gata na unang piga. Pero ito sa easy open can, one hundred percent made with real coconuts. Tapos, dagdag kalahating lata ng tubig, four tablespoons curry powder, at optional turmeric powder. Mix well! Nakakamiss si Grandpa Kitchen. Pag kumulo na, turn to low heat at simmer for fifteen minutes. Pagkatapos ng fifteen minutos, season with fish sauce, cumin powder, optional ulit, sugar, chili flakes at pepper. Mix well! Lagay ng bell pepper at pan-fried carrots at potatoes. Haluin at simmer ulit for ten minutes at boom! Shakalaka! Chicken curry with coconut milk pero Jolly Coconut Cream ang ginamit natin. Pwede naman kasi, mas pangluto pa nga kapag cream. Pero wait, there's more. Susunod!
May pa-dessert pa si Sharlene. Peach sago sa rolling boil. Maglagay pa konti-konti lang ng one cup mini sago. Haluin para hindi magdikit-dikit. Cook for twenty minutes. Tapos patayin yung apoy. Soak for twenty minutes. Tapos wash sa running water. Tapos drain. Magsala dahil madami ang nag-resign sa episode na to. Mm-mm. So, Jolly Peach Halves, tell me about your strengths. Ahem. Sweet and plump peaches that may be used as replacement for mangoes. Available all year round. Wow, I'm impressed. Hiwain na natin. Dice. One pack chilled all-purpose cream. Whisk Khalifa for two minutes. Tapos, isang lata condensed milk. Whisk, then add a few drops of yellow food coloring. Lagay na ng cooked sago at dices ng Jolly Peach Halves. Chill for at least one hour at may dessert ka na. Peach sago. Kapag nabibigay mo ang sarap at sustansya, yan ang Jolly Love. Ay siya, lafang with love. Mm-mm.